Third year na niya sa company niya dito. Kaya magsa-celebrate kami, magluluto kami at gagamitin ko na yung nabili ko na heating mat. Share ko pala itong nabili ko. Grabe, bumili na naman ako. Nagpo-follow ako kay Krazy Coupon Lady. Hanapin niyo siya sa Facebook. Lagi siyang nag-inform ng mga bagong deals. From sixty-nine dollars, nabili ko to ng twenty-three dollars. Laging warm yung food. Hindi siya bulky. Para kahit na anong plato, wag lang plastic. Plato pwede mong ilagay or metal pwede mong ilagay. Keep the food warm. Hindi naman kami kumakain sa labas pero sa loob ng bahay lagi. At lagi kami gumagawa ng dahilan para magkainan. Kaya kailangan namin to. Binili ko. Kaya luto na. Happy three years oh. in Conti Daddy!
Three years!
Very soon na naman kami para kumain ng madami.
Daming ribs.
Ribs, lechon paksiw, pansit,
Ano to? Chicken?
Drone to eh, drone.
Gyoza.
gyoza, tofu,
Delicious.
Drone to eh, drone.
broccoli, maha, and macaron.
May drone kami sa, ba- sa bahay.
Kain na!